Isang magsasaka sa Cebu City ang nag-donate ng fifteen thousand kilo ng kamatis matapos maapektuhan ng El Nino phenomenon ang kanyang mga pananim. Una nang nagsabi si Cebu City Councilor June Alcover, ang chairman ng Committee on Agriculture, na ang mga kamatis ay para sana i-export, ngunit dahil sa tindi ng init ng panahon, hindi na ito lumaki at hindi na nakapasa sa pamantayan ng mga mamimili. Ito ay sanhi ng walang sapat na tubig kaya hindi na ito maibenta. At nabatid na aabot sa mahigit three hundred thousand pesos ang nalugi ni Emilio Secretaria, ang magsasaka sa Sudlon Dos, ngunit hindi ito ibebenta sa mababang halaga dahil mas malaki ang lugi nito dahil magbabayad pa siya ng maraming tao para anihin at ibenta ang nasabing produkto. Ibinahagi ni Secretaria na ginawa niyang positibo ang negatibong nangyari sa kanyang mga pananim at anya na masaya itong ibinahagi sa mga tao kaysa masayang ito at matapon. Marami rin ang pumunta sa kanyang farm na siyang isa sa mga ikinasasaya nito at dagdag paalam pa nito sa publiko na bukas ang kanyang farm sa lahat ng mga gustong bumisita at mamitas ng mga kamatis mismo.
Bilang isang magsasaka, mahirap talaga. Pero kahit gano, gaano kahirap yung mga nangyayari sa atin, halimbawa doon sa, sa akin na nasira yung pananim ko, so yung negative na nangyari sa akin, ginawa ko yung pabaliktad, ginawa ko yung positive. So sa ganong paraan na binibigay ko sa mga tao na nakita ko na masaya sila na kumuha sila ng libre sa harvest ng aking pananim, so nasayahan na ako doon at saka nagiging positive na yung negative na nangyayari.
Ating napakinggan si Emilio Secretaria, ang isa sa mga naapektuhan na farmer sa Barangay Sudlon Dos. Mula rito sa lungsod lalawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañete para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!